Maligayang pagbabalik dito sa Storyland T V. Magbilang naman tayo mula labing isa hanggang dalawampu. Handa na ba ang lahat? Atin ang simulan ang ating pagbilang. Labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu. Ulitin natin. Labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu. At dyan na nagtatapos ang pagbilang natin mula isa hanggang sampu. Hanggang sa susunod, salamat!